Noong two thousand seven, nag-umpisa nang mag-alala ang pamilya at mga kaibigan ni Lindsay Hawker ilang araw matapos ang March twenty-four. Si Lindsay ay biglang nawala. Huli siyang nakita na sumakay sa isang taxi. Sinabi niya sa isang taxi driver na babalik siya agad kasama ang isang lalaking kasama niya sa isang apartment complex. Nung hapon ding iyon, nagtaka ang kanyang mga kasamahan sa trabaho dahil hindi siya dumating. Nakakaiba dahil hindi ito ang kanyang ugali at wala siyang iniwang mensahe. Sa simula, iniisip ng mga ito na baka may pinuntahan lamang. Ngunit nung gabi na yon, napagtanto ng kanyang mga kasamahan sa bahay na hindi na bumalik si Lindsay at wala siyang iniwang abiso. Doon nagsimula ang pangamba. Nagmadali silang i-report ang kanyang pagkawala sa pulisya. Umaasa na mabilis itong matutugunan. Ngunit nang ibigay nila ang lahat ng kanyang mga detalye, paglalarawan, at impormasyon sa pulisya, malamig ang tugon, hindi sila interesado. Nasa tamang edad na si Lindsay. Marahil kailangan lang niyang magkaroon ng espasyo. Iyon ang iniisip ng pulisya. Ang oras ay lumilipas. Nang sumapit ang linggo at Lunes, wala pa ring balita kay Lindsay. Ang pangamba ng kanyang mga kasamahan sa bahay ay kinakabahan, lalo na nung hindi siya dumating sa trabaho ng walang anumang paalam. Nakipag-ugnayan pa ang kanyang mga tagapagtaguyod sa pamilya. Ngunit wala ring alam ang mga ito. Tatlong araw nang walang komunikasyon si Lindsay sa kanila. Naaalala ng isang kasamahan sa bahay ang isang nakakatakot na bagay. Naalala niya na may nabanggit si Lindsay na isang nakakakilabot na lalaki na sumusunod sa kanya. Nagtatanong tungkol sa English lessons, kaya may nararamdaman ang kasamahan sa bahay na may koneksyon ito sa pagkawala ni Lindsay. At sa palagay niya, ang sitwasyon ay hindi maganda. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. At kung gusto nyo ng mga ganitong video, si Lindsay Hawker, isinilang noong nineteen eighty-four, ay isang matalino at mabait na Briton. Nag-aral siya ng biology sa University of Leeds at naging isang magaling na mag-aaral. Nagtapos ng unang klase noong two thousand six, may kaaya ang kanyang pamilya, at maaaring magpatuloy siya ng mas mataas na pag-aaral. Ngunit gusto ni Lindsay ng sariling landas, kaya tumungo siya sa Japan. Sa pagpunta niya sa Japan, natagpuan ni Lindsay ang kanyang pagiging bilang isang guro ng English sa Koiwa School, na bahagi ng Nova Teaching Company. Hindi siya nag-iisa sa pagtuturo na ito, kasama niya ang dalawang iba pang babae na guro ng English. At upang masolusyonan ang mataas na gastusin sa buhay sa Tokyo, nagpasya silang magsama-sama sa Chiba, bumuo ng masiglang grupo.
May isa't isa silang sinusubaybayan, tulad ng pakikipagkaibigan, at sa Koiwa School, kitang-kita ang dedikasyon at pasyon ni Lindsay sa pagtuturo. Iniidolo siya ng kanyang mga estudyante, nirerespeto ng kanyang mga kapitbahay, at lahat ay sumasang-ayon na si Lindsay ay isang mabait na guro. Kahit malayo siya sa England, lagi siyang may komunikasyon sa kanyang pamilya, mga kaibigan, at ang kanyang nobyo sa pamamagitan ng madalas na pagpapadala ng email, mga mensahe, at mga tawag sa online. Nagsimula ang pagkakakilala niya kay Tatsuya Ichihashi noong March twenty, two thousand seven. Pagkatapos ng trabaho ni Lindsay, habang papunta si Lindsay sa kanyang bisikleta, biglang sumulpot si Tatsuya. Nagpakilala na isa siyang estudyante niya. Ngunit si Lindsay ay hindi tanga. Alam niyang hindi ito estudyante, mukhang matanda at hindi kilala. Inisnab niya ito at sumakay sa kanyang bisikleta patungo sa bahay. At doon nagsimula ang nakakatakot na pangyayari sa kanyang likuran. Sumunod itong lalaki sa kanya, naglalakad. Sinusubukan itong abutin ang bilis ng kanyang bisikleta. Sumiklab ang takot sa kanyang dibdib. Dumating siya sa kanyang apartment na may halong takot. Iniisip niyang kung may gagawin ito, sigaw lang ang kanyang kailangan. Subalit ang lalaki, hinihingal at matyagang sumunod, umabot mismo sa harap ng pinto sa apartment ni Lindsay. Gayunpaman, si Tatsuya, na hindi namamalayan ang takot ni Lindsay, humingi ng paumanhin si Tatsuya, at sinabi niyang nais niyang kunin si Lindsay na maging tutor sa wikang English. Ang sitwasyon ay kakaiba. Sino ba naman ang hindi matatakot na sinusundan pauwi ng isang nagnanais lang siyang maging tutor? Si Lindsay, na nakatayo sa harap ng pinto ng kanyang apartment, mariing tumanggi sa kanyang hiling, at sa loob ng apartment ni Lindsay, nagulat ang kanyang dalawang kaibigan sa bahay na may kasama siyang isang lalaki. Kahit tumanggi si Lindsay na maging tutor, hindi sumuko si Tatsuya. Inulit-ulit niya ang kanyang hiling at pagod na pagod siya mula sa paghabol at humingi ng isang baso ng tubig. Marahil sa awa at pakiramdam na ligtas sa presensya ng kanyang mga kaibigan, pinapasok ni Lindsay si Tatsuya habang nasa loob. Inulit ni Tatsuya ang kanyang alok na maging tutor niya si Lindsay, at ito ang kanyang pagkakataon. Inalok niya ito ng thirty-two dollars kada oras. At dito napaisip si Lindsay, bagamat kumikita na ng maayos, nakakatukso ang dagdag na pera, lalo na't malayo ang kanyang biyahe patungo sa Tokyo. Kaya't matapos ang ilang sandali ng pag-iisip, tinanggap niya ang alok ni Tatsuya. Bago umalis, ibinigay ni Tatsuya kay Lindsay ang isang drawing na babae na kanyang ginawa, na medyo nakakagulat, kasama ang kanyang pangalan at number ng kanyang telepono. Naguguluhan ang mga kasama ni Lindsay sa apartment sa nangyaring ito, ngunit naisip nila na ang pagkikita sa isang pampublikong lugar ay ligtas.
Masusing ikinuwento ni Lindsay sa kanyang pamilya at nobyo ang pangyayaring iyon. Binanggit niya kung gaano ito kakakaiba, ngunit idinagdag din na tinanggap niya ang alok na magturo para sa dagdag na kita. Matapos makuha ang pahintulot mula kay Nova na tanggapin ang trabaho sa pagsusulat ng mga sign, sa kondisyon na hindi ito makakaapekto sa kanyang pangunahing trabaho, tila'y nakaset na ang lahat. Noong ika-dalawampu't apat ng Marso, nagkita si Lindsay at si Tatsuya sa isang kapihan sa Tokyo. Sa C C T V footage, makikita si Lindsay na nagtataglay ng propesyonalismo, habang si Tatsuya ay tila'y hindi gaanong marunong rumespeto sa personal na hangganan, madalas na sumisingit sa kanyang espasyo. Pagkatapos ng leksyon, umaasang makakatanggap ng bayad si Lindsay, ngunit may iba pang plano si Tatsuya. Ipinahayag ni Tatsuya na nakalimutan niyang dalhin ang kanyang wallet sa kanyang apartment sa Ichikawa, at inirekomenda na sumakay sila ng taxi upang makuha ni Lindsay ang kanyang bayad sa pagtuturo, at kahit siya ay kinakabahan, pumayag si Lindsay na hindi nababahala na si Tatsuya ay kung tutuusin ay isang estranghero at maaaring maging mapanganib. Pagdating sa apartment ni Tatsuya, sinabi ni Lindsay sa taxi driver na maghintay, dahil saglit lang daw siya at babalik agad, ngunit hindi na siya bumalik. Matapos ang mahigit na limang minuto ng paghihintay, umalis na ang taxi driver para ipagpatuloy ang kanyang trabaho. Sa kasamaang palad, iyon na pala ang huling makikita na buhay si Lindsay. Samantala, si Bill Hawker, ang ama ni Lindsay, ay dumating sa Japan kasama ang kanyang boyfriend na si Ryan Garside, na may mahalagang impormasyon din. Binanggit ni Lindsay ang tungkol sa isang stalker sa kanya, na kumpirmado ng kasama niya sa apartment ni Tatsuya, na mayroon pang papel na may contact details ni Tatsuya na ibinigay sa kanya. Nang iparating ito sa pulisya, nakilala ng mga otoridad ang pangalan ni Tatsuya. May kasaysayan siya ng krimen, kabilang ang pagnanakaw at panggagahasa. Nakalaya siya sa kulungan dati, dahil sa ama niyang nagbayad ng isang milyong yen na kabayaran sa biktima, na pumili ng hindi ituloy ang legal na aksyon. Dahil dito, may mga hinala ang pulisya na maaaring naranasan ni Lindsay ang parehong kapalaran sa kamay ni Tatsuya Ichihashi. Si Tatsuya Ichihashi, ipinanganak noong nineteen seventy-nine sa Gifu Prefecture, ay mula sa mayamang pamilya. Ang kanyang ina ay isang dentista at ang kanyang ama ay isang medical doctor. Nag-aral siya ng hortikultura sa Chiba University, ngunit hindi nakahanap ng trabaho pagkatapos ng graduation. Marahil dahil sa suporta ng kanyang pamilya na nagkakahalaga ng seven hundred dollars bawat buwan. Nakatira si Tatsuya sa isang apartment sa Ichikawa, isang introvert at hikikomori, na nakatuon lamang sa sarili niyang buhay at may malasakit sa kanyang fitness. Ayon sa mga ulat, kahit noong hinahanap siya ng mga otoridad, madalas siyang bumibisita sa mga gay bar at hindi natatakot na magkaroon ng relasyon sa parehong kasarian.
Noong ika-dalawampu't anim ng Marso, isang pulisya na binubuo ng siyam na opisyal ang pumunta sa apartment ni Tatsuya Ichihashi para sa inspeksyon. Nakapansin sila ng kilo sa loob at nakita ang isang portable na bathtub sa balkonahe, na tila'y kakaiba at nagtaas ng kanilang mga hinala. Nagdesisyon ang mga pulis na maghintay sa labas, na naghahanap ng tiyempo. Habang naghihintay hanggang alas siyete ng gabi, biglang nagbukas ang pinto ng apartment. Si Tatsuya, na walang sapatos at may bitbit na backpack, ay nagulat nang makita ang mga pulisya. Sa harap ng pagtutok sa kanya, biglang tumakbo at nagtago si Tatsuya. Sa kabila ng pagsusumikap ng siyam na pulis, nakagawian ni Tatsuya ang makatakas. Ang tanging nakuha ng pulisya ay ang kanyang rucksack, puno ng damit pang gym, nagpapahiwatig na maaaring papunta siya sa isang sesyon ng ehersisyo. Pagkatapos ng dramatikong pagtakas ni Tatsuya, bumalik ang pulisya upang suriin ang kanyang apartment. Sa loob, natagpuan nila ang isang eksena na nagpapahiwatig ng isang masamang bagay. Ang mga dami ng damit at ang underwear ng babae ay nakakalat sa magulong kwarto. Sa kanyang bakuran, nakatambak ang isang portable na bathtub na puno ng lupa at buhangin sa di pangkaraniwang lugar. Ang nakita nila doon ay nakakatakot. Ang katawan ni Lindsay ay nakalubog sa bathtub, na nakahubad, may mga tali sa kamay, at may panyo sa bibig. Ginupit ang kanyang buhok, at maraming pasa sa kanyang katawan. Tila galing sa pang-aabuso at panghahalay. Ayon sa autopsy, brutal ang dahilan ng kanyang pagkamatay. Ang nangyari kay Lindsay ay sobrang malupit, kaya't naputol ang cartilage ng kanyang leeg, at may ebidensyang siya ay pinagsamantalahan ng ilang beses dahil sa nakuhang semilya sa dalaga. Ang katawan ni Lindsay ay inuwi sa England para sa isang malungkot na libing sa Coventry Cathedral. Inilabas ng kanyang mga magulang ang mga kalapati bilang simbolo ng alaala sa kanilang nawalang anak, nagpapahayag ng kanyang maselan na espiritu. Ang libingan ay nagdulot ng maraming nagluksa, nagkakaisang lahat sa kalungkutan sa kanyang trahedya. Samantala, sa Japan, ang pulisya ay napipilitang mahanap ang lalaking ito, si Tatsuya Ichihashi. Determinado silang hindi maulit ang pagkukulang sa kanilang unang pag-encounter, at nangako silang hulihin siya sa lahat ng paraan. Si Tatsuya Ichihashi, naglakbay ng walang bakas, naiwasan niyang mahuli ng pulisya sa pamamagitan ng patuloy na paglipat-lipat sa buong Japan, kahit nagtatago sa isang abandonadong World War bunker sa isang maliit na islang tinatawag na Uha. Sa loob ng dalawang taon, nanatiling malabong makamit ang hustisya habang nahihirapan ang pulisya na hulihin ang suspect. Sa panahong ito, si Tatsuya ay nagtrabaho sa mga construction site, nag-iipon ng pera lalo na para sa plastic surgery. Sinubukan pa niyang gawin ang plastic surgery sa kanyang sarili. Kakaibang pagsukat ng anyo sa kanyang mukha sa pamamagitan ng pagputol ng bahagi ng kanyang mga labi, pagtatanggal ng mga tigyawat, at pagpapabago ng anyo ng kanyang ilong. Gayunpaman, sa gaalit sa kakulangan ng progreso sa kaso, bumalik ang mga magulang ni Lindsay sa Japan.
nagtatanong ng mas marami pang aksyon mula sa mga otoridad. Bilang tugon, itinaas ng Japanese National Police Agency ang pabuya para sa impormasyon tungkol kay Tatsuya sa sampung milyong yen, at inilabas ang mga larawan ng posibleng pagkakakilanlan sa suspect. Ang malaking pabuya na iyon ay nagbigay daan sa maraming tips, lalo na mula sa mga klinik ng cosmetic surgery at mga construction worker. Ang isang mahalagang pagbunyag ay nanggaling sa isang plastic surgeon sa Nagoya, na may mga larawan ng bago at pagkatapos ng surgery ni Tatsuya. Ang mga larawang ito ay pinakalat sa media. Samantala, sinubukan ni Tatsuya na tumakas patungo sa Okinawa sa pamamagitan ng isang ferry. Ngunit naglaho na ang kanyang swerte. Isang empleyado ang nakakilala sa kanya at nagbigay alam sa mga otoridad. Sa pag-unawa na tapos na ang kanyang panahon bilang wanted, hindi nagresiste si Tatsuya nang siya ay arestuhin. Kinumpirma niya ang kanyang pagkakakilanlan matapos siyang mahuli at dinala sa kustodiya, na nagtatapos sa kanyang mga ilang taong pagtatago. Matapos ang kanyang pag-amin, nakakagulat na sinabi ng kanyang abogado na sapilitan daw siyang pinapaamin ng mga otoridad, at sinasabi na binantaan ng parusang kamatayan. Sa huli, kinumpirma ng abogado na noong two thousand nine, na-realize ni Tatsuya ang bigat ng kanyang mga ginawang krimen. Bagamat idinagdag niya na hindi intensyon ni Tatsuya na patayin ang biktima. Ang paglilitis ay umabot hanggang two thousand eleven, na medyo tumagal, lalo na kung iisipin ang malawakang pagsusumikap na hulihin si Tatsuya. Sa Chiba District Court, hinatulan si Tatsuya ng habang buhay na pagkakakulong batay sa kanyang pag-amin na pagpatay kay Lindsay upang patahimikin ang kanyang mga sigaw habang ginagawa ang krimen, at sa mga sumunod na pagsisikap na itago ang kanyang bangkay. Ang pamilyang Hawker ay nagsusumikap para sa parusang kamatayan. Ngunit hindi ito ipinagkaloob, dahil sa kalakaran sa Japan na bihirang ipaataw ang parusang kamatayan para sa isang solong pagpatay. Naiwasan ni Tatsuya ang parusang kamatayan, at usap-usapan kung ang hatol ay makatarungan o hindi. Nanatili siya sa bilangguan sa Nagano, at may mga haka-haka na maaaring maging handa na siyang muling mabigyan ng pagkakataon na makalaya dahil sa piyansa. Bagamat ito ay hindi pa kumpirmado, nagdagdag sa bigat ng sitwasyon ang pag-uugali ni Tatsuya pagkatapos siyang arestuhin. Sumulat siya ng isang aklat na may pamagat na Taiyo Sareru Maid, na naglalarawan ng kanyang pagtakas mula sa otoridad, at nag-inspire ng isang pelikulang adaptasyon, na marami ang nakakita bilang isang malalim na kawalan ng paggalang sa lungkot ng pamilya ni Lindsay Hawker. Sa ulat, ipinangako ni Tatsuya na ibibigay ang lahat ng kita mula sa kanyang aklat sa pamilya ni Lindsay Hawker bilang uri ng kabayaran. Ngunit hindi ito kumpirmado kung tinanggap ng pamilya ang ganitong gesture. Ang kamatayan ni Lindsay ay nakakatakot, at ang paraan kung paano nilapitan ng pulisya ang buong pangyayari ay nag-iwan sa maraming tao na hindi nagustuhan ang ginawa nila sa kaso. Parang kulang sa pagtutok ang paghahanap kay Tatsuya, at ang kanyang matalim na taktika ng pagtatago ay hindi nakatulong. Ngayong siya'y wakas na sa bilangguan, maiisip mo kaya kung talagang totoo ang pagsisisi para sa kanyang ginawa. Ngunit huwag nating siyang alalahanin bilang biktima ng nakakagimbal na krimen. Siya'y higit pa roon, isang tunay na kahangahangang tao. Minamahal ng lahat ng nakapaligid sa kanya, at iyon ang dapat nating tandaan. Hanggang sa muli. Salamat sa panonood.